Sa henerasyon na ito, maraming guro ang humihiling tungkol sa pagbigay ng gawain sa paaralan. Sa mga mag-aaral, maraming gawain sa paaralan ang may epekto sa kalusugan ng isip ng mga indibidwal. Ang layunin ng pag-aaral na ito ay naglalayon na matugunan ang epekto ng pagbigay ng maraming gawain pampaaralan at mga problema ng mga mag-aaral na may maraming gawain sa paaralan mula sa kanilang mga guro.
Magandang hapon. Ako pala si Rosia Marceliano at maaari mo bang i-introduce ang inyong sarili?
Ako nga po pala si John Anthony Flores, Section St. James, Son of Alpheus.
So, magandang hapon po sa inyo. Ako po si Charles Ismael Malagar at kasama ko ngayon si
JB Gonzales.
Ako si Kurt Marcos Bolandres at narito ako with
Ako ay si Nino J. Gabriel Tahanlangit.
So magandang hapon sa iyo. Ako si Condado Reyes at ang kasama ko ngayon ay si Ako si Condado Reyes, ito naman si
Charles Essenchip.
John H. Serban.
Magandang araw po. Ako nga po pala si Benjamin Canincia at ito si
Christian Medrano.
Maaari ko ba kayong ma-interview?
So unang tanong, paano nakakatulong ang regular na gawain sa paaralan sa pagpabuti ng kalusugang pangkaisipan?
Sa tingin ko kapag nagagawa mo ito ng tama at maganda yun sa pakiramdam at meron ka mararamdaman na sense of fulfillment.
Paano makakatulong ang regular na gawain sa paaralan sa pagpapabuti ng kalusugan pangkaisipan?
Nakaka-boost ito ng confidence sa mga estudyante.
Paano nakakatulong ang regular na gawain sa pag-aaral sa pagpabuti ng kalusugan ng pagkaisipan?
Para ma-improve tayo.
Paano nakakatulong ang regular na gawain sa paaralan sa pagpapabuti ng kalusugang pangkaisipan?
Nakakatulong ito upang makapaunlad ang ating mga kaisipan sa mga malalalim na bagay.
Dahil sa mga gawain sa paaralan, naensayo ang utak ng mga aral.
Sa iyong palagay, ano ang mga potensyal na epekto ng sobrang daming gawain sa mental na kalusugan ng mga mag-aaral?
Kapag maraming gawain sa eskwelahan, batid ko na ang mga estudyante ay ma-stress.
Sa iyong palagay, ano ang mga potensyal na epekto na sobrang daming gawain sa mental na kalusugan ng mga mag-aaral?
Kapag po madami po siya, siyempre nakakaano din po yun, nakaka-stress din po siya.
Sa iyong palagay, ano ang mga potensyal na epekto ng sobrang daming gawain sa mental na kalusugan ng mga mag-aaral?
Stress.
Sa iyong palagay, ano ang potensyal na epekto ng sobrang daming gawain sa mental na kalusugan ng mga mag-aaral?
Sa aking palagay, ito ay nakadagdag ng stress sa mga mag-aaral.
Paano makakaapekto ang extracurricular activities sa overall well-being ng isang estudyante?
Nakaapekto ito sa akin ng positibo dahil may bago akong matutunan na sa activities.
Paano makaka-epekto ang extracurricular activities sa overall well-being ng isang estudyante?
Nakakatulong yun para maging alert, pero gaya po ng sinabi, kapag sobrang madami yung gawain, yung extracurricular activities, nakakadagdag din yun sa stress ng estudyante.
Paano makaka-apekto ang extracurricular activities sa overall well-being ng isang estudyante?
Magpapasaya.
Ikaw ba ay nakakaranas ng stress dahil sa mga gawain sa paaralan?
Hindi naman, hindi.
Pang-apat, ikaw ba ay nakakaranas ng stress dahil sa mga gawain ng paaralan?
Oo.
Ikaw ba ay nakakaranas ng stress dahil sa mga gawain sa paaralan?
Oo.
Ano ang mga hakbang na maaaring gawin sa mga magulang at guro upang masuportahan at ang mga kalusugan ng pagkaisipan ng mga mag-aaral?
Kanang limitahan ang gawaing pang-mental upang hindi tayo ma-stress.
Last but not the least is, ano ang mga hakbang na maaaring gawin ng mga magulang at guro upang suportahan ang kalusugang pangkaisipan ng mga mag-aaral?
Hakbang? Oo. Dapat suportaan ng mga parent ang mga estudyante kasi pag hindi na sinusuportaan dahil nakaka-stress din.
So ano ang mga hakbang na maaaring gawin ng mga magulang at guro upang suportahan ang kalusugang pangkaisipan ng mga mag-aaral?
Sa tingin ko ay kailangan nilang tulungan ang kanilang mga anak sa pag-aaral upang mabawasan ang kanilang stress.
Base sa iyong nakita at narinig, halos lahat ng mga estudyante sa KATSEA ay na-stress.
Tama. Ang kanilang mga gawain, extracurricular activities at ang kapaligiran nila ay nakadagdag na stress sa kanila.
Ang gawain sa paaralan ay maaari magkaroon ng malalim na epekto sa kaisipan ng mga mag-aaral. Maaari magdulot ito ng positibong epekto sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng kasanayan, pagpapalawak ng pag-iisip at pagpapalakas ng positibong pananaw sa sarili.
Gayunpaman, ang sobrang dami ng gawain sa paaralan ay maaaring magdulot ng negatibong epekto tulad ng stress, pagod, kawalan ng oras para sa ibang aktibidad, kawalan ng balanse at panghihina ng kalooban. Mahalaga na ang mga paaralan ay magkaroon ng tamang balanse sa pagbibigay ng gawain sa kanilang mga mag-aaral upang matiyak na ang mga ito ay naglayon na mapakabuti ang kanilang kaisipan at hindi lamang madagdag ng dagdag na pressure at stress.
Ang ilang teorya ay namumungkahi na may kinalaman ang gawaing paaralan sa kalusugang pang-isipan. Ang teoryang ito ay nagtutukoy sa ideya ng mga akademikong gawain, social interactions, at stress sa paaralan na maaaring magkaroon ng epekto sa mental na kalusugan ng mga mag-aaral. Ang pagkakaroon ng mataas na antas ng stress o pressure mula sa mga asignatura at kahit na sa social media o social interaction ay maaaring nagdudulot ng mga pag-alala at depresyon. Gayon din, ang kakulangan sa mga oras para sa pahinga at relaxation dahil sa mataas na academic demands ay maaaring makaapekto sa overall well-being ng isang estudyante.